Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ininspeksyon ang modernong rice processing system sa Isabela. Ininspeksyon din ang bumagsak na Cabagan at Santa Maria Bridge. Kuha tayo ng mga balita dyan sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano.
Personal na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang state-of-the-art rice processing system 2 sa Echague, Isabela kaninang umaga. Ang pasilidad ay bahagi ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program na may kabuuang investment na 67.48 million pesos. Binubuo ito ng multi-stage rice mill na may kakayanang maggiling ng 3 tonelada kada oras at 5 recirculating dryers na ang bawat isa ay kayang magproseso ng 12 tonelada. Layo ng programa na mabawasan ang production cost at mapababa ang post-harvest losses. Inaasahang makikinabang dito ang lokal na industriya ng bigas, lalo na ang mga magsasaka para mapataas pa ang kanilang kita at matiyak ang matatag na supply ng bigas. Ang lalawigan ng Isabela ang pangunahing benepisyaryo ng RPS2 bilang suporta sa higit 70,000 na magsasaka. Tinatayang aabot sa higit 66,000 ektarya ang lupang sinasaka ng mga ito sa nasabing probinsya. Samantala, aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kitang-kita na ang disenyo ang problema sa bumagsak na tulay sa Isabela. Ginawa ng Pangulo ang pahayag matapos bibisitahin nito kanina ang Cabagan Santa Maria Bridge na gumuho matapos sunod-sunod na tumawid sa tulay ang tatlong overloaded na dump truck. Sinabi ng Pangulong Marcos sa ngayon pakatutukan muna ng gobyerno ang pagsasaayos sa tulay at saka nito habulin ang mga nasa likod ng proyekto. Sa isang ambush interview sa Isabela, tahasang sinabi ng Pangulo na mali ang disenyo ng tulay. Nakita nito na sa halip na kable ang pinakasuporta ng tulay bilang isa itong suspension bridge ay tanging bakal at konkreto ang ginamit. Maging ang angkla ng tulay anya ay nasa baba lamang na dapat ay hanggang itaas na bahagi para masuportahan ng husto ang buong tulay. Ayon sa presidente, kung kable sanang ginamit, hindi bumigay ang nasabing tulay. Nanghihinayang ang Pangulo dahil balik na naman anya ito sa simula. Gagastos na naman ng malaki parang mapagawa na naman ang bagong tulay. Paglalahad ng Pangulong Marcos, ang project cost nito ay umabot sa 1.8 billion pesos, subalit binawasan at ginawang mas mababa pa sa 1 bilyong piso o nasa 900 million pesos para makatipid. Gayunpaman sa panahon anyang ginagawa pa lamang ang tulay, nakitaan na ng indikasyon na pagiging mahina dahil gumagalaw, kaya ginawang 1.2 Billion ang halaga sa refitting na isinagawa. Ang tulay ay sumasaklaw sa 990 metro at binubuo ng 12 arko at 9 na span ng pre-stressed concrete girders ay dinisenyo para lamang sa mga light vehicles at isang mahalagang ruta na nag-uugnay sa Cabagan at Santa Maria sa Enrile, Cagayan at Tabuk City, Kalinga. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. You know, I always have a saying, fix the problem, not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design was poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So,
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagsimula ang pagtatayo ng tulay ng Cabagan Santa Maria noong November 2014 at natapos ito noong February 1, 2025 sa kabuuang halaga ng 1.22 billion pesos. Ayon naman kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, kabilang sa bubusisiin ng pamahalaan ay kung bakit undersigned ang nasabing tulay at batay naman sa inisyal na investigasyon, lumalabas na nakadisenyo ang tulay sa mga light vehicle lamang. So yan ang latest mula dito sa Yes, Bombo Genesis.
Bombo Ann? Si Bombo Dennis to. So, hanggang anong mga pagbisita yung gagawin ng Pangulo?
Bombo Dennis.
Kanina nabanggit mo yung makabagong o modernong pasilidad para sa bigas. So agriculture and infrastructure yung target ng Pangulo. Maliban dito, may mga pakikipagpulong din ba ang Pangulo dyan sa mga local chief executives dyan sa naturang bahagi sa Northern Luzon?
Sa ngayon, Bombo Dennis, ang ibinigay ng Palasyo ng Malacanang sa naging itinerary ni Pangulo ay itong pagbisita sa isa sa mga state-of-the-art na rice milling processor dito nga sa Isabela. At tinungo at naging ano na din si Pangulo, no, dahil sa nagiging controversial na itong pagbagsak ng tulay dyan sa Isabela, ay tinungo na niya ito at personal na ininspeksyon at nakita nga niya kanina mismo at siya ang nagsabi na talagang depektibo yung disenyo, Bombo Dennis. So sa ngayon, ayaw niya munang magsalita regarding sa kung sino ang mananagot at ang sabi lang niya ay uunahin muna ang pagkukumpuni nito dahil babalik na naman sa una. Parang nagtatayo lang naman daw uli ang gobyerno ng panibagong tulay. So sa kanan nito, hahabulin sino yung mga responsable sa nasabing proyekto, Bombo Dennis, dahil umabot ito sa halos 1 bilyong piso, no, ang ginastos ng gobyerno para lang sa pagtatayo ng nasabing pondo. Pero bukas, Bombo Dennis, ay magkakaroon din ng biyahe itong si Pangulong Marcos para nga dito sa Alyansa Rally dito naman sa bahagi ng Bicol Region. Pero ngayong araw, pagkatapos ng event niya dyan sa Isabela, babalik siya sa Metro Manila dahil bukas ng umaga ay magkakaroon siya ng maagang event din dito sa Manila at saka siya tutungo papuntang Bicol para nga dumalo dito sa rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. So, yun yung magiging itinerary niya bukas, Bombo Dennis. Pero sa ngayon, wala siyang meeting sa mga local executives at sa mga local officials ng Isabela at bagkus ay mananatili ang Pangulo doon at para nga tiyakin itong mga proyekto na ito ay talagang gagana at magiging maayos yung pagtatayo muli ng bridge na yan sa Isabela, Bombo Dennis.
Okay, with that, maraming salamat, Bombo Annalie.
Live mula dito sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!